Aries, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, iwasan ang pagiging sobrang mapagbigay sa mga taong makakausap mo. Hindi lahat ng lumalapit ay may okay na sinasabi o intensyon, kaya matutong magtimbang bago magbigay ng oras o tulong. Mas mainam na panatilihin ang positibong enerhiya upang hindi maubos ang sigla at swerte sa iyong tahanan, ang pinapahiwatig. Sa iyong trabaho, manatiling tahimik at observant, hindi kinakailangang sumali sa usapan o diskusyon na maaaring magdala ng tensyon. Ituon ang pansin sa iyong mga gawain upang mapanatili ang maayos na daloy ng trabaho. Sa iyong pagmamahalan, ang pagiging maunawain sa iyong minamahal ay susi sa isang maaliwalas na araw. Kung may hindi pagkakaintindihan, piliin ang pagpapasensya kaysa sa mainit na sagutan, nang walang mualang good vibes ng swerte sa pamamahay. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number seven, number fourteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty-one, at number forty-two. Taurus, ang pahiwatig ng araw, ang simula ng araw sa pagsasakatuparan ng iyong mga plano, sapagkat may hatid itong kasiyahan at tagumpay. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ngayong araw ay magbibigay ng positibong resulta sa mga susunod na araw, kaya laging maging maingat. Sa iyong pera, maging maingat sa pakikitungo sa ibang tao pagdating sa usaping pinansyal, huwag basta magpahiram o maglabas ng pera nang hindi pinag-iisipan. Sa pagmamahalan, ay bigyang halaga ang pagpapakita ng lamang at pagmamahal sa iyong kapareha. Ang simpleng kilos ng pagmamalasakit ay magpapalalim ng inyong ugnayan. Sa trabaho, iwasan ang mga kasamang mahilig magpakitang gilas o nag-aakalang sila ang pinakamagaling, mas mainam na manahimik at ipakita na mas mahalaga ang aksyon kaysa salita. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number five, number twelve, number twenty, number twenty-eight, number thirty-three, at number thirty-nine. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, ang gagawin na pagpapasya ay hindi dapat minamadali, mas mainam na pag-isipan ng mabuti ang mga desisyong na gagawin upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Ang tamang pagninilay ay magdadala ng tamang direksyon, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan o sa pamilya, ngayong araw, ang iyong suporta sa kaibigan o mahal sa buhay ay magiging mahalaga. Huwag ipagkait ang tulong lalo na kung ito ay nasa iyong kakayahan.
Sa trabaho, maging maingat sa mga galaw at huwag basta sumabay sa ginagawa ng iba, panatilihin ang pagiging masinop at disiplinado upang maiwasan ang anumang di kanais-nais na sitwasyon sa trabaho. Sa pera, kung may ekstrang pera, isaalang-alang ang pagbibigay ng kaunting tulong sa iyong magulang o sa isang taong nangangailangan. Ang pagbibigay mula sa puso ay magbabalik ng mas malaking biyaya sa hinaharap. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number six, number eleven, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ng mga bituin, ay pagtuunan mo ng pansin ang iyong personal na kalusugan at pangangatawan. Huwag balewalain ang maliliit na sintomas ng pagkapagod o sakit, magpahinga kung kinakailangan at huwag abusuhin ang iyong enerhiya, at pwede kang gumawa ka ng pagpirma ngayong araw ang pinapahiwatig. Sa iyong pamilya, ang isang miyembro ng pamilya ay maaaring mangailangan ng iyong payo o paggabay, maging handang makinig at magbigay ng suporta ng walang pag-aalinlangan. Dapat ang mga salita mo ay makapagbibigay ng katalinuhan sa kanila. Sa iyong trabaho, may senyales na may paparating na bagong oportunidad o hamon, maging bukas sa mga pagbabago at huwag matakot harapin ang bagong responsibilidad. Sa pagmamahalan o pag-iibigan, ay iwasan mo ang pagiging sobrang emosyonal sa inyong relasyon, maging bukas sa komunikasyon upang maiwasan ang maling pag-aakala at hindi pagkakaunawaan, dahil masayang ang may halik ay akapan sa pagmamahalan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number four, number thirteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-five, at number forty-one. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig, ang pagiging determinado at matapang ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Huwag hayaang hadlangan ka ng takot o pangamba ang iyong mga pangarap o dapat na gagawin. Ngayong araw, ipakita ang iyong kakayahan at huwag magdalawang isip na ipaglaban ang nararapat para sa iyo ng naaayon na salita, nang mapasaya mo ang iyong araw. Sa iyong pera, ay iwasan ang pabigla-biglang paggastos. Ang pagiging maingat sa pananalapi ay magpapalakas ng iyong seguridad sa hinaharap. Dapat kang maging mapamili sa iyong gagawin sa iyong pera.
Sa iyong trabaho, ang senyales ang iyong kasipagan at tiyaga ay mapapansin ng nakatataas, mag-ingat lamang sa inggit o intriga mula sa ilang kasamahan, dahil sila ang pwedeng makagawa ng ibang sitwasyon, sa iyo pag-iingat ang kailangan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number two, number ten, number seventeen, number twenty-six, number thirty-two, at number thirty-eight. Virgo, ayon sa iyong gabay, ang pahiwatig, ngayong araw ay naaayon o magandang araw para ayusin ang mga bagay sa iyong paligid, panatilihin ang kaayusan sa tahanan, trabaho, at maging sa iyong isipan. Ang maayos na kapaligiran ay makatutulong sa iyong pag-unlad, at kung may nasabi ang minamahal, dapat na iyong bigyan ng pansin ang pinapahiwatig. Sa tahanan o sa pamilya, dapat kang maging mapanuri sa mga pahayag, o sa mga balitang maririnig mula sa kamag-anak. Huwag basta maniwala sa chismis at alamin muna ang buong katotohanan bago magbigay ng reaksyon. Sa iyong trabaho, ang pinapahiwatig, ngayong araw, mahalagang maglaan ng oras sa pagsusuri ng iyong ginagawa. Ang pagiging maingat at detalyado ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakamali, nang makita ng iyong boss ang iyong katalinuhan. Sa pagmamahalan, kung may hindi pagkakaintindihan sa relasyon, mas mainam na pag-usapan ito ng mahinahon. Ang pagiging bukas at matapat sa damdamin ay magdadala ng mas matibay na samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number three, number nine, number sixteen, number twenty-four, number thirty, at number thirty-seven. Libra, ngayong araw ang pahiwatig, ay bigyang pansin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. May pagkakataon kang gumawa ng hakbang patungo sa tagumpay, ngunit kinakailangan mong maging mas determinado at matyaga. Huwag hayaang pigilan ka ng takot o kawalan ng tiwala sa sarili. Basta iwasan mo lang ngayong araw ang laging mabait sa mga humingi ng tulong, maging maingat at mapamili ka muna ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa pera, dapat ay mag-ingat sa mga desisyon patungkol sa pananalapi. May posibilidad na may lumapit sa iyo upang humingi ng tulong, kaya mahalagang timbangin kung kaya mong magbigay ng hindi naaapektuhan ang iyong sariling pangangailangan.
Sa iyong trabaho, ang senyales ay mahalaga ang pagiging mahinahon sa pakikipag-usap sa katrabaho, iwasan ang pagiging padalos-dalos sa pagbibitaw ng salita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay magandang araw upang iparamdam sa iyong minamahal kung gaano siya kahalaga. Isang simpleng kilos ng pagmamahal o pagbibigay ng oras ay maaaring magpalakas ng inyong samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number five, number fourteen, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-one, at number forty. Scorpio, ayon sa iyong gabay, ay panahon na upang alisin ang mga negatibong enerhiya sa iyong buhay. May ilang bagay o tao na maaaring nagiging dahilan ng stress at pag-aalinlangan mo. Huwag matakot na lumayo sa mga hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad, basta maging maunawain ka sa mga deal mo ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan o sa pamilya, ngayong araw, ay maging maingat ka sa pagbibitaw ng mga salita. Ang hindi inaasahang komprontasyon ay maaaring lumitaw kung hindi mo mapipigilan ang iyong emosyon. Sa pera, ang ay may posibilidad na magkaroon ng dagdag na kita, ngunit siguraduhin mong ito ay nagmumula sa tamang paraan. Ang madali ang kita ay maaaring may kaakibat na panganib. Sa pagmamahalan o pag-ibig, ay iwasan ang pagiging masyadong seloso o selosa. Ang sobrang paghihinala ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang sigalot sa inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number seven, number eleven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty-two. Sagittarius, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, ay bigyang pansin mo ang mga bagong oportunidad na maaaring dumating sa iyong buhay. Ang isang simpleng ideya ay maaaring maging daan upang makamit mo ang mas malaking tagumpay. Huwag palampasin ang pagkakataon at gamitin ang iyong talino at kakayahan sa tamang paraan. Dapat ka lang maging maingat ngayong araw sa pakikisama sa mga dating kaibigan dahil gastos sila para sa iyo ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa tahanan o sa pamilya, ang pagiging mas bukas sa mga payo ng nakatatanda ay makakatulong sa iyo. Huwag ipagwalang bahala ang kanilang mga suhestyon dahil maaaring may mahahalagang aral kang matutunan mula rito. Sa pagmamahalan o sa pag-iibigan, ngayong araw, ang isang simpleng kilos ng pagpapahalaga ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa inyong relasyon. Minsan, hindi kailangan ng mamahaling regalo, isang taus-pusong salita o yakap ay sapat na.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number six, number twelve, number twenty, number twenty-eight, number thirty-four, at number thirty-nine. Capricorn, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, ito ang tamang panahon upang ituon ang iyong pansin sa mga gawain na makakapagpabuti sa iyong hinaharap o sa pangarap na gustong magawa. Huwag sayangin ang oras sa mga bagay na hindi makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang pagiging disiplinado at masipag ay magbubunga ng magagandang resulta. Sa T A H A H A N o sa pamilya, ay may maaaring hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo at ng isang malapit na kamag-anak. Sikapin mong intindihin ang kanilang panig bago ka gumawa na magsalita, upang maiwasan ang hindi kinakailangang alitan. Sa iyong pera, ay maging maingat sa paggastos. Ang hindi planadong pagbili ay maaaring makaapekto sa iyong budget sa mga susunod na araw. Mahalaga ang tamang pagpaplano upang maiwasan ang pangangailangan sa hinaharap. Sa pagmamahalan, para sa mga may karelasyon, bigyan ng oras ang inyong minamahal. Ang maliliit na kilos ng pagpapahalaga ay maaaring magpatibay sa inyong relasyon. Para sa mga single, may paparating na bagong kakilala na maaaring maging espesyal sa iyong buhay. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number three, number nine, number fourteen, number twenty-two, number twenty-nine, at number thirty-eight. Aquarius, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan, ngayong araw, ay bigyang pansin ang iyong mga pangarap at ambisyon. May mga pagkakataon na lumalapit sa iyo na hindi mo agad napapansin, kaya't huwag matakot lumabas sa iyong comfort zone. Ang mga bituin ay nagbabadya ng bagong simula kung ikaw ay magiging bukas sa pagbabago, basta dapat ay buong-buo ang iyong determinasyon sa gagawin ang pahiwatig. Sa tahanan o sa pamilya, may isang miyembro ng pamilya na nangangailangan ng iyong suporta at iyong pangunawa. Maging handang makinig at magbigay ng payo kung kinakailangan, nang lalong sumigla ang buhay, pamilya. Sa iyong pera, ang iyong diskarte sa pera o pananalapi ay kailangang masusing pag-isipan, iwasan ang padalos-dalos na desisyon lalo na kung may kinalaman ito sa malalaking gastusin, at gumawa ng pagkonsulta sa minamahal.
Sa pagmamahalan, kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong karelasyon, ngayong araw ay mainam upang ayusin ito, mas magiging matibay ang inyong samahan kung magiging bukas kayo sa isa't isa. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eight, number thirteen, number seventeen, number twenty-four, number thirty, at number forty-one. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay isang araw upang pahalagahan ang iyong emosyon at espiritualidad. Maaring may mga pagsubok kang hinaharap, ngunit tandaan na ang bawat hamon ay may dalang aral at pagpapala. Sikaping manatiling positibo at huwag mag-alala ng labis sa mga bagay na wala kang kontrol, at huwag ka muna gagawa ng pagpirma ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa tahanan o sa pamilya, ang isang miyembro ng pamilya ay maaaring mangailangan ng iyong oras at atensyon, maging bukas sa pagbibigay ng tulong, lalo na kung ito ay isang bagay na makakapagpalakas ng inyong ugnayan. Sa trabaho, may pahiwatig na may posibilidad na may bagong proyektong ibibigay sa iyo, gamitin ang iyong talento at kakayahan upang maipakita ang iyong husay, ang sipag at tiyaga ay may dalang gantimpala, at ipakita mo ang iyong kasipagan sa iyong mga ginagawa. Sa iyong pagmamahalan, sa mga may karelasyon, mahalaga ang pagiging bukas sa komunikasyon. Huwag hayaang maliliit na hindi pagkakasundo ay maging sanhi ng mas malaking alitan. Para sa mga single, may bagong taong darating sa iyong buhay na maaaring magdala ng saya at inspirasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number two, number ten, number sixteen, number twenty-one, number twenty-eight, at number thirty-five.